Hello guys, another day, another vlog. So kung makikita nyo guys, bago tayo pumunta sa ating paroroonan, kailangan natin mag-gas up, mag-blink-blink. Ayan guys, papunta na ako niyan sa Petron para mag-gas. Ayan na guys, ang bilis. Nandito na ako sa Petron. So malapit na yung Petron. Ang mahal. Nasa fifty-seven yung unleaded niyan guys. Ayan guys, so five hundred. five hundred yung gagas natin. Ayan guys, so binidyohan ko si kuya, baka joke lang. Ayan guys, oh. Ayan, so ang ano ko, five hundred nasa mga ilang liters? eight point nine. So yan lang yung five hundred natin ngayon guys, dyan lang aabot. So pagkatapos nga natin maggas, ayan, diretso na tayo sa Megafix. So ito pala Megafix na to, dito ako nagpa-aircon, cleaning, nagpa-change oil last week lang. So yan, Megafix. Nakikita nyo yan dito sa Butuan City. Ayan guys, so yung ano nila. So marami silang mga services offered. Yan, Megafix Auto Shop. So punta lang kayo dyan guys kung gusto nyo magpa-cleaning, hindi kaya magpa-estimate. Ayan yung kaibigan natin, oh. Ayan. Mekaniko yan, mekaniko. Tag! <laughs> Ha? Doon naman. Si Boss Christian. Christian,
Shout out mga Lods.
Ah, mga idol, shout out. Ah, siya pala yung siya tong mekaniko nga nag-ayo ng aircon. Apil siya, daghan man sila. Bugno na kay aircon karon guys, nag-cleaning mi. Ah, number two. Amo testingan kung naa pa ba yung mga kanang kailangan ikuan ba kay siyempre sinatay ma mapaghandaan ba, di ba? Kung sa may kinahanglan na i-improve ba.
Paandaman.
Gwapo na diri oh.
Ano to ba sir?
Siya ka ikaw bala. Road road test lang do kay bato karon.
Wala. Kung na customer mo ano.
Oo, oh, na customer.
Ano
Mo siya, unsay pangalan sa yung meka one boss? Mi Megapi?
Megapix.
Ah, Megapix. Abi na og Megapi. Megapix day. Ay, shout out dire Saint Joseph Institute. So nara may dire sa Agusan del Sur.
So hiwi mo manubila gamay sir, no?
Ha?
Hiwi mo manubila gamay. Hindi ka.
Uwi.
Di siya kabig pero hiwi siya gamay.
Unsa may kuan na, unsa may kuan na boss?
Adjust na gamay ani sa kuan sa tie rod in.
Tie rod niya.
Mm.
Matrabaho trabaho kaya na, hindi kaya.
Oo.
Testing testing lang yung road test lang nato sa mekaniko.
Oh, ayo. May gisas.
Bugno no?
Ang Mirage mo kala-kala man.
Kasi kala kala.
Una nang Mirage.
Amo ana na gyud siya. Nor normal la.
Starting. Dili normal na yan na.
Ah. Unsa may kuan na? Diferensya na.
Kuan na.
Either mag-cleaning og kuan, mag-cleaning sa valve body or replace og spark plug ana.
Ah, spark plug?
Hmm.
Bago man spark plug ani.
Oo, mo na ko kayo.
Napulihan ako na itong nasa sa Cavite. Sa Cavite pa. Pulihan. Pero bago pa ba mga pay duha ka tuig. So road test may karon guys, road test. Kani di na ni mabaping.
Hmm.
No, bula naman oh.
Maubak man eh.
Langkat man oh. Mga langkat. Ay kailangan ni.
Kini pa kini kaya kay ni.
Ha?
Kaya kay ni.
Kani bumper ni boss? Mailisan kani? Bumper, mahal ang bumper no. Kani magudo? <laughs> Kani ba? Nangakuan, nangagisi, gisi na.
Pabrikitonon. Sa ano pabrikiton?
Fabricate. Ang radiator ani okay pa man oh.
Oh, nagkuan ba ta nag
Nagkuan man ni tani no. Ah, wala. Wala.
Pwede sa ano gid. Tunon lang.
Unsa na siya boss kana?
Engine support ya na transmission support isa.
Ah, transmission. Kana murag bago na kuan.
Bago bago na tawaran mo?
Trans transmission support kay gibaba man ni.
Mama.
Ako din gikuan, gi ilis ipailisa na. Kani gani di nagadagan. Di na sa kuan. Ah. Kindi kindi mi.